Posible raw nakasama sa mga bihag ng grupong Hamas ang dalawang Pinoy na nawawala pa rin sa Israel. Ang Israel naman desididong ituloy ang pambobomba sa kuta ng Hamas. Nasa frontline ng balitang yan, si Elaine Fulgencio.
Paghuhukay ng mga residenteng natabunan ng guho at pagsusugod sa ospital ng mga sugatan. Halos ganito lagi ngayon ang mga tagpo sa Gaza City dahil sa walang patid na airstrike ng Israel. Hindi nila tinitigilan ang lugar para mapulbos ang grupong Hamas. Pagmamalaki pa ng Israel Defense Forces, dose-dose ng Hamas hideout na ang napasabog nila. Patikim pa lang daw yan ng mas matinding pag-atake ng kanilang puwersa. Sa kabila ng pagiging mas agresibo ng Israel, hindi pa rin natitinag ang Hamas. Sa video ngang ito, kita ang sunod-sunod na pagpapakawala ng rocket ng grupo mula sa masukal na gubat na ito. Napuruhan din daw ng Hamas ang mga base militar ng Israel. Sa mahigit tatlong linggo ng digmaan, umakyat na sa higit limang libo ang patay sa loob pa lang ng Gaza Strip. Mahigit labing limang libo naman ang sugatan. Inalala ng mga taga Tel Aviv ang mga nasawi sa pangmamassacre ng Hamas sa pamamagitan ng paglalagay ng kanilang larawan sa mga silya ng isang sinihan. Libo-libo pa rin ang nawawala. Katunayan, dalawang Pinoy ang pinaghahanap sa Israel ayon sa ating Department of Foreign Affairs. Posibleng bihag din sila ng Hamas.
Hindi, hindi natin alam talaga kung nasan sila, pero eh, we can consider na maaaring kasama sila sa mga bihag ngayon. Kaya itong pagpapakawala uh, mm. ng mga bihag, apat na yung hostages na na pinakawalan na, gives us hope, no? Na kung kasama man yung ating dalawang kababayan ay buhay pa sila.
Kasama rin ng libo-libong stranded sa Gaza ang halos isandaan at apat na pung Pinoy. Karamihan sa kanila may mga asawang Palestino. Puspusan na rin ang panawagan ng Israel sa mga nasa Gaza na lumikas na. Pero ang ilan, nagmamatigas pa rin. Nakapasok na sa Gaza ang ikatlong bugso ng ayuda para sa mga stranded sa gera. Pero nangangamba pa rin ang ilang residente at mga ospital dahil sa nauubos ng petrolyo. Nakadepende na lang sila rito dahil sa kawalan ng kuryente. Natatakot na rin ang mga residente sa pagkalat ng nakakahawang sakit, lalo't ubos na rin ang supply ng gamot. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.